Tara dire si Ate Esther guys. So naara man ka dire, kalayo no maglakaw nimo oy. Ha?
Gana.
So lingkod lang da, lingkod lang diha, lingkod lang. Dire na sa Kaliro, diha is Kaliro guys. O pagkaon nimo. Uli ngadto. Ha? Oh, bang hugaw na pod. Pagkaon. Di sa karaman di ay nga hapon adlaw oy. Ya makadiris panakan. Oh, mamana nga manganak na ka.
Ang ano?
Ha?
Ay,
Napay dampos puro. Uli ngadto ha. Ah, mulakaw ra ba may unya?
mo?
Kaon way pamahaw siguro, wa kay pamahaw tarong gahapon. Basta paniud to. So ako nang gidaghan ang kanon. Dadadadaan ang kanon ha. Ha?
Oh.
Hmm. Manok na imong sudan. Hmm. Disara man day ka oy. Maglakaw man day kagahapon. Balik ngadto ha. Kay mulakaw ra ba may iyang hapon ngadto mig San Isidro Leyte. Nya si mama ra akong tugonon para magpakaon sa imo ha. <clears throat> Umayo kay nara ka, diara diri ah, guys no sa Kaliro. Si Ate Esther ang kuan ani diri ah, guys. O ni. Na diri sa kaning kani ah panakan. <laughs> Ya sa Blue Santo Niño Blue Star Lay, Lying in Clinic. Panakan twenty. <clears throat> So da diri. So ni di siya man ka nakakaon kagahapon. Kinsa may naghatag nimo? Ha?
Ah.
Hmm. Sigurado ka nakakaon kagahapon paniudto. Panihapon.
Oh.
Di siya man ka na to gabi. Ha? Kanang kanon daghan man na di man na mahurot nimo. Baw na baw na na ha. Ha? So ni anay diri guys. O lae na puno gisulot ang atong pinalit nga sinina niya. Asa ra ka niya gi labay. So di naman po dakog tiyan guys. Mura magdi tingali ni buntis oy. Hindi murag di ni siya buntis guys kay di man dako nang tiyan na wa na may siya kaon. Ah, balik na po mo buhok og buwagaw. <laughs> Buwagaw na magbuhok. <clears throat> Dire daw ka, kano sa ba man nimo siya kite? Karon pa lang? Gabi ni siya nagstambay?
Wa ni kaon. So gabi pa day ka diri ah. Diri day ka nakatog. <clears throat> Diri ka nakatog sa payag. Pauli ngadto ha. Nya kanang imong mga plastic ikuha na, ilabay na sa basurahan na kanang mga plastic nimo naman tay basurahan. Unsay kuha nimo? Ha?
Nang
Mabusog na kanana. <clears throat> O, daghan kay ng kanon, upat na kaputos akong gipalit.
Ba?
Mm.
Oh,
Wa ka gapon nangita ko nimo, ako ko kita nimo. Disara ka kaning pasok. <clears throat> So di na ko magdugay ha kay kuan mo trabaho pa ko niya si misis mo trabaho pa dado ng motor. So unya unsa may kasulti?
Salamat.
Salamat no. Sige, amping dire ngadto pa dong ha, uli ha. Asa man ka pa dong dapit? Ayaw ngadto ngadto. Asoy. Ngadto, ngadto ha. Dili ngadto kay Ormoc na na ngadto.
Ha?
Ormoc na na padong ngadto. Ngadto pamirida na na ngadto. Oh, so ngadto ka padong ha. Mm, sige. Mm, bye-bye na, bye-bye. Sige, mulakaw na ko ha. Sige, bye-bye. Thank you, amping diya ha. Sige, kaon kanang ubang kanon. Taguin na ha, dadana kay ugotmon ka na kay makaon. Mm, sige, bye-bye na, kaway-kaway. Sige, bye-bye. Ngadto na ko guys kay gamit ang motor ni misis. So di ara diri si Ate Esther no sa payag diri sa may paanakan sa Kaliro. <clears throat> Sige. Ari ha. Sunod na ko ha. Oh, sige. Ara diri si Ate Esther guys. So naara man ka dire, kalayo no maglakaw nimo oy. Ha?
Gana.
So lingkod lang da, lingkod lang diha, lingkod lang. Dire na sa Kaliro, di ada is Kaliro guys.